Ayan, magandang araw mga idol. Grabe, masaya ko. Nakahuli tayo mga idol ng kalapati. Ayan o. Ang ganda. Ang bait niya mga idol, ang bait. Hindi siya lumipad nung tayo'y palapit sa kanya. Hanggang sa hinuli natin siya, hindi siya lumipad. Oo, hanggang sa hinawakan natin yan. Oh. Wala naman siyang sakit. Healthy naman siya na kalapati mga idol. Ayan o, mayroon siyang singsing na green at saka kulay pula na singsing. Ayan. O yan o, di ba? Yun. Alam ko alaga ito mga idol, alaga to. O kaya baka ito ay pang-racing ng ating mga kaibigan, kung sino man nawalan dyan. Ayan. O baka kilala mo ito idol, baka sa'yo to. Yan, dito lang oh, dito lang siya nahuli. Yan. Dito lang yan. Malapit lang. Ayan. Pagka kilala mo tong kalapati mo, isauli namin to sa'yo. Ayan. Nasa mabuting kamay siya, idol. <laughs> O, baka sa'yo to. Baka sa'yo to ha. O, pwede namin isauli to sa'yo. Kasi sa'yo naman to eh. Ano ba ito? O, kunin nyo na daw siya. Sinong may-ari nito? Ayan, baka kilala nyo mga idol ha. Sabihin nyo sa may-ari, nandito lang siya sa may mabuting kamay o may mabuting puso. <laughs> Pwede natin isauli. No? Ano, basta mayroon siyang singsing na kulay green at saka kulay pula. Ayan. Oh. Ang bait mga idol, oh. Di ba? Healthy healthy siya, oh. Wala man lang siyang bali sa pakpak, wala man siyang bali sa paa. Basta nasa magandang ano siya, kalagayan. Ayan. Isauli na kita ha, isauli na kita. <laughs> Ayan mga idol, nagpahuli siya sa atin. Ngayon, pag mayroong mag-claim, isauli po natin. Ayan, maraming salamat sa inyong panood dyan mga idol. Pag nakilala nyo to, kung sinong may-ari, ituro nyo lang ako ha, isauli natin. Ayan, God bless po sa inyo, ating lahat. God bless po. Ingat po, ingat po.